Dali.
Nagulat ako.
Asa yung kay Boss Arch? Ilabas yung kay Boss Arch!
Morning, morning.
Morning. Go, Chief.
Yeah.
Yan, pati kay Carlo. Kay Carlo, tsaka kay Ivan.
Ganda ng jacket natin, Chip, ha?
Yes. Eh, na ano, di ba sabi ko, ipilitin ko magawa ng katagumpay, oh. Nandiyan na ano, yung sa G P T.
Okay.
Ngayon, isusukat nyo na lahat ngayon.
Ayan, ayan, ayan.
Yes.
Okay, okay, okay.
E J, katagumpay.
Balikatan eh. Ah, nandiyan yung jacket, Chip.
Andiyan ha.
Bilis, ah.
Susukat muna natin sa'yo to. Kaya inagahan ko ito magawa para kung masyado masikip o masyado o ma-adjust kagad.
Ma-adjust agad. Grabe talaga.
Siyempre.
Grabe yung kalidad.
Siyempre.
Baka kalidad yan. Kanino to, men?
Kalidad, pare!
Team Graffiti!
Cost.
Kalidad!
Eh, pala, sorry, sorry.
Woo!
Pwede pa yan.
Kalidad, pare! Kalidad, pare!
Ah!
Kalidad. Sukat na yan.
Buksan natin, buksan natin.
Bagay kay Jay, may sukat na rin si...
Ay, ang ganda!
Uy, baliktad!
Hindi ganyan, ano?
Ay, baliktad ba?
Ano ba naman niya?
Ay, ang ganda!
Baliktad!
Ay!
Hmm.
No, kalidad,
Ay!
Ay, okay.
kumastom.
Ay!
Hmm.
Printed pala siya dito talaga mismo, no?
Yes, printed yan.
Ay!
Kaya kahit mukha ng
Printed, oh.
Ay!
girlfriend mo, asawa mo, po pwede.
Ay!
Pwede talaga.
Yes.
Customized.
Yes, customize yan.
Ay! Ang ganda talaga. So ito pala yun.
Okay, okay, okay. Boss Ivan, adjustable.
Wow, kalidad. Ay, si Chip Motoronda.
Grabe, oh. Adjuster, adjuster ball, oh. Adjuster ball.
What?
Oh.
<laughs>
Oh. Oh.
Try mo lang, try mo lang.
Ganda. Salamat, salamat.
Ganda, para akong ano.
Ang ganda naman niya.
Ay!
Lahat ba?
Kay-step!
Ay, Steffi!
Hi, Step! Kay-step, pakicheck yung kay-step, pakikuha.
Meron ba tayo niyan?
<laughs>
Meron, meron.
Parang ang ganda niya na.
Pakikuha kay Step. Sigaw tayo niyo, Royd.
Pansin tayo nito.
Mm-hmm.
Agaw pansin talaga to.
Ano, boss? Yung sa'yo, boss? O, okay sa'yo? Ano?
Okay to, okay to. Naka long sleeve lang kasi ako kaya.
Okay.
Wow, wow, wow.
Copy, copy. Ito na kay Step.
Okay ka, Step.
Oh.
Ang hirap tumakas nito.
Ganda, boss.
Isa pa ulit.
Ay! Ay!
Pakulay tayo.
Ay!
Ay, Joel, si Joel.
Ay! Ay! Si Jawo yan?
Ay!
Ay! Grabe si Jawo yan!
Ready na. Ready na siya.
Oh.
Okay, Step.
Oh!
Ito, sa tingin ko, alam magiging problema.
Ay, ang ganda.
Step. Yon!
Maganda? Maganda?
Maganda, Step. Saktong-sakto. Bakit sa babae, ang dali na sukat, no?
Sakto.
Oo, yan.
Pag-fit, ganyan talaga, di ba, Step?
Kaya nga, Pete, pagka mga Pete ganun, pag-exercise kasi.
Siyempre, kailangan kasi umi-exercise kayo.
Eto, eto, ay, eto, eto. Jawo.
Susuotin na ba ito?
Oh!
Jacket na ako.
Yabang naman.
Sige.
Grabe ka naman, porket.
Oh, kami na, kami na.
Chief, thank you, Chief.
Porket.
Chief, thank you, thank you. Ganda.
Welcome, sir.
Ganda, kalidad jacket. Ganda.
Porket mapula yung lips, ganyan ha. Walang ano, walang papula ng lips dito.
No.
Kailangan to, ano to ha?
Ano yan? Ano yan?
Yung Team Graffiti jacket to.
Ah. Ayaw kitang Pilipin. Kailangan talaga.
<laughs> Kinakabahan ako kay Jowo kasi last time talagang meron pa akong inaayos sa kanya na damit.
Hindi mawawala to dito eh, no? Yung helmet, di mawawala yan, oh.
Kasi napasobra kasi yung diet niya na nakaraan kaya ayun.
Yan na naman tayo, Chip eh.
Ah? Ay, sakto kay Jawo?
Ah, okay, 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 okay. Okay. Kasado.
Ba't yun ayaw?
Hindi, hindi. Yung zipper mo kasi sa baba bukas.
Ay, kita mo. Ayun, sumarap oh. Ito na.
Lalong pinatamis eh.
Kami pumogi, ikaw sumarap.
Mm.
Ganda.
Yan nga sila, boss eh.
Maraming salamat, kalidad. Grabe naman, kalidad. Iba ang kalidad. Mag-ride lang, may, may libre pang ano, jacket.